Ayun, dali. Fish on guys. G T. Ah! Oh, bayan na. Bayan na guys. Fish on. Ala! Woo! Ay. Dali. Fish on guys. Fish on. Ah! Aw, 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 aw. <clears throat> So ayan guys, good morning. So ang oras natin ay eleven oh six ng umaga. Nandito ako sa mismong tapat ng barangay namin. Siguro mga isang buwan rin ako hindi nagpesto dito. Kaya itatry natin kung mayroong laman na. Kung mayroon na siyang laman. Pero siyempre di natin alam kung sino yung mga nag nanggagaling dito nagpi-fishing. So tara, subukan natin. <clears throat> So ayun guys, pala, ang gamit kong setup ngayon ay uh, Black Thunder na medium. Tapos yung reel ko ay Shimano F X na three thousand series. Hiniram ko lang to kay Master Romeo Cabreros. Ayan. O, shoutout sa'yo pare. Pera muna ng reel mo. Wala, wala, wala pa eh. Wala pa tayong reel na uh, maayos. So ano lang to. Itong gagawin natin guys ay fishing lang talaga. So fishing fishing. Walang ibang ano gagawin kundi maghagis. So abang-abang na lang. Phew! Di ko alam kung saan ako tatapon. So tsambahin na lang natin dyan. Tsambang mga tapon. Oh, kadaming sabitan. <laughs> Tsambang tapon ito. Saan ba maganda magtapon? Tsamba. Diyan. <laughs> Kalalaki ng alon. Parang walang kakagat na isda. Pag ganito ang alon. Kalbog na kalbog. Woo! Walang kumakagat. Doon tayo sa kabila. Sa may nahuhulihan ko ng mga G T. Try natin doon guys. Habang naglalakad tayo papunta doon sa pupuntahan nating G T-han, magpalit na tayo ng lure guys.
Yung pang malaki na. May dala akong lutak. Nilagyan, isinamahan ko lang ng isa. <laughs> Pero lutak talaga yan. From Sibuyan. Let's go! Unang hagis, putang gala. Hindi naka ano. Hindi naka-open ng bail. <laughs> Oh, ayun, dali. Fish on guys. G T. Ayun na. Woo! G T to. Yari. Huwag ka nang lumayo, boy. Huwag sanang manok, boy. Fish on guys. Woo! Boy! Paring Romeo, nadali na! Ng reel mo. Ano to? Laki! Bluefin! Ah, wala na yan laban-laban. Wala nang drag-drag yan. Baka maputol pa eh. Eto na. Guys, laking bluefin. Woo! Umibabaw ka na. Woo! Ah! Aray ko, talas! Woo! Woo! Yari! Bluefin! <laughs> Woo! Wala akong ano, gloves. Woo! <laughs> Nadali din sa wakas. Sa tagal ng panahon guys. Nakapag-G T din. Nakapag-G T din. <laughs> Bluefin, tribali. Oh. Ah, sakit sa pag walang gloves. Kaya ano, natama yung tinik niya dito. Ah, yari ng ating lutak. Blue sardines ata tawag dito. Uy, uy, uy. Nakawala. Success ang paghanap natin ng ano. Ah, tribali. <laughs> Pag ganyang may sumibad na giant tribali, ibig sabihin guys, meron talaga siyang ano, may mga nagagawi talaga dyan. Oh, ito, sakit, aray, aray.
Ah, sinot ko na sa dry bag. Ay, sakit oh. Ano, gasgas oh. Matibay. Matibay yung hook oh. Hindi man lang na ano, na lungat. <laughs> Persado na yan ha. <laughs> Yeah! Ayan na. Sumabit na. Ah! Sumabit na guys. Sumabit na. <laughs> Ah, sumabit gago. Oh! Ang layo. Ang layo boy. Ah, ang layo. Putik na yan. Oh. Woo! Pinutol ko na. Sayang. <laughs> Buti na lang may dala akong pang leader. Bigat ng bag ko guys oh. Ang laki. <laughs> Ang laki boy. Tapos gagamitin nating lure ay, binili ko lang to sa Shopee. Pencil, pencil. Hindi pa nga to nakakahuli ay. Pero matagal na to sa akin. Itong pencil na to. Yan oh. Ganda. Horangi. <laughs> Oh, tara, hagis tayo. Oh. Nasa burag ang ano. Oh, pwede na. Bayan na guys, fish on. Fish on again. Ah. Ah. Ala. Woo! Ay, ito na naman. Ah. Woo! Ah. Ala. Sige. Ah. Ah. Oy. Sumama ka sa akin. Hindi ka para dyan. Purmi ka lang. <laughs> Ah. Oh. Boy. Ah, nawala. Ano to? Damo na yata to. Damo na to. Damo na ba? Damo na lang ang natira. Hindi na to G T. Damo na nga. Nawala. Oh! Sayang.
Sayang boy! Tinuka! Lungat ba? Oh, nakawala pa! Hanip! Napakalakas! Woo! Ah! <laughs> Puta ka na ka! Ba't nakawala ka ba? Diba? Boy, baka meron pa dyan. Dami yan, madami, madami sila dyan. Dito ko nahuli guys kanina yung ano, yung, yung, yung ano, blue pin. Sayang! Wala na, isinabit lang sa damo. Wala, ay pinarsa ko na. Kitang-kita nyo naman guys na nagdadrag talaga. Hindi yung, hindi yung sabit. <laughs> Putik na yan. Sayang, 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 sayang. Malaking sayang, boy, boy, boy. <laughs> Ang ingay ko. <laughs> Dali. Fish on guys. Fish on. Ah. Fish on guys. G T to. Huwag ka makakawala. Huwag ka makakawala boy. Blue pin, blue pin, blue pin. Ay, laki! Malaki, laki! Ang laki! Ang laki! Halos kasi laki nung isa, nung una. Huh! Ay, laki! Ay, laki! Huh! Halos kasi laki nung una. Ay, hala! Gago! Hala! Huh! Halos kasi laki nung una, guys. Ito, aw, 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 aw! Wala akong gloves. Ay ko. Makakawala na. Woo! <laughs> Kakawala na. Kakawala na, boy. Oh, laki. Ay, pinagbigyan tayo, guys. Pinagbigyan tayo ngayong araw. Ang lalaki. Woo!
<laughs> Nice one! Makakawala na sana oh. Kunti na lang. Ayan guys oh. Uy, ano? Oh, ipisig pa. Oh, ayan, natanggal na. Sabi ko na, makakawala na sana. Nakalaka na sa akin, boy. Uy, laka na, lak. Shoot na yan agad, boy. Bago pa makawala, mamaya ko na ipapakita sa inyo. <laughs> Sure win! Sure win yan, di makakawala, boy. <coughs> Now you know kung bakit dry bag ang nilalagyan ko. <laughs> Nice! Nakahuli na tayo sa pencil! Woo! Nice! Nakahuli na rin sa pencil. Okay, ginanaan ako bigla. Gusto ko pang maghagis. <laughs> Gusto ko pang maghagis, boy. Ginanahan ako bigla. Sarap sa pakiramdam. O ano to? Ano nadali ko? Bakit parang may ano? Pati ano yan? Ano to? Ano to? What is this? Oh, baho! Ano yun? Kabaho! Ti. Parang jelly na mabaho. Ew. Yeah! Ayan guys, sulit na sulit ang ating fishing ngayong araw. Ah, nagsimula tayo ng alas alas diyes. diyes ba yun? Oo, parang eleven nga yata tayo nagsimula. Tapos one ano na ngayon, one forty-eight, mag alas dos. So ten, eleven, twelve, one, two, four hours. Pero nakadalawang pirasong G T tayo. Ay, G T pating. Nakadalawang pirasong trevally tayo. At yun, bihira yan, masarap pa. Nangihina na ang tuhod ko. <laughs> Nangangatog na ang, tu ang ano, tuhod ko sa gutom. Kakaunti ang kinain ko kaninang umaga guys, kaya tapos wala pa akong tanghalian. So, ay, maglilinis pa ako ng reel. Dating. Yan. Pakita ko sa inyo yung huli ko. Buhay pa ba? <laughs> Yeah, Qualifax. Ano? Mas malaki pala yung mas malaki pala yung kanina, yung ano, yung bago. Ito oh. Ito yung unang huli natin ay matigas na. Ah!
Tigas na. Hmm. Hala, mas malaki. Mas malaki. Ay, parehas lang pala sila ng size. Oh. Pero bang mataba, ano lang to, parang maitim-itim na. Pero same size lang sila pala. Oh, yan guys ang huli natin, oh. What the F? <laughs> Ang laki. Hmm. Kumusta naman? Siguro mga ano to. Ah, uh, ito, tansyahin ko nga. Ah, uh, around one and a half, siguro mga three kilos tong dalawa na to. So, tas nakapag-donate tayo ng isang, wait lang. Tapos, nakapag-donate tayo ng isang lure na lutak. So, kung kikwentahin mo, kunyari lang binili natin yun, ano, two hundred mahigit yata yun. So, sa three kilos na Giant Trevally, Giant Trevally pati blue pin na yan. Blue yan eh. Yan. Sa, sa three kilos na to, ano ka na, sulit ka na. So, nag-enjoy ka pa na makipaghilahan dito sa dalawang to. Lalo na kung naland natin yung isa. Grabe. Kalawangin na yung aking ano. Wait lang. Baka malimutan ko ay. Uy! Tignan natin yung gallery ko. Baka may na-screenshot akong siya shoutout. Shoutout. Ayan. Shoutout pala kay Master R. Harris. Yan. Nag-comment ako sa video niya nung nakaraan about mamaw-mamaw na yan. So ito na, mamaw na to. <laughs> Mamaw yun, boy. So yun lang guys. Dito pala ako sa kabila at mas kita nyo ako. So yun lang guys. Maraming salamat sa panonood ninyo. At yung mga yung mga nagpapa-shoutout sa akin ay baka sa next video na lang ipaghahandaan ko yung yung video na yon. I-screenshot ko lahat ng comment ninyo para makapag-shoutout ako ng maayos. So yun lang, bye bye.